Pitong tips na dapat iwasan upang hindi lalong maghirap at magkakaroon ka pa ng pagkakataon na umasinso sa buhay. Kaya kung interesado ka sa topic na ito, mas mabuti na panoorin mo ito, mula simula hanggang sa matapos. Una, hindi pagtitipid o walang budget. Iwasan ang hindi pagtatayo ng budget o pagtitipid. Kung hindi mo alam kung saan napupunta ang pera mo, maaaring mas mapadali ang pagkontrol sa gastusin mo sa pamamagitan ng pagbuo ng budget. Kailangang matutunan mo ito para may magagamit ka sa panahon na kailangan mo na ito. Pangalawa, pag-aasa sa utang. Marahil ay kabilang ka dito. Dapat nating tandaan na hindi magandang umaasa sa utang bilang pangunahing solusyon sa pinansyal na problema. Minsan, maaari itong magdulot ng mas malaking pasakit sa kalaunan. Kung madalas kang umutang para lang matugunan ang pang-araw-araw na pangangailangan, maaaring mas lumaki pa ang iyong utang sa interes. Pangatlo, walang pag-iimpok o emergency fund. Karamihan sa atin ay walang pakialam sa pag-iipon. Hindi nila alam na ang pag-iipon makatutulong para sa kinabukasan. Kung may sapat kang ipon o emergency fund, may mapagkukuhanan ka kaagad ng pambayad kung may biglang pangangailangan na umeksena. Pang-apat, hindi pag-i-invest o pag-aaral ng pag-aari. Ang pag-i-invest ay sobrang mahalaga para magkaroon ka ng pagkakataon na lumago ang pera mo. Iwasan ang pagtambak lamang ng pera sa mga regular na savings account na hindi kumikita ng malaking interes. Pwede kang mag-invest sa stocks o mutual funds para mapalago ang iyong pera. Panglima, walang pag-aaral ng pagpaplano sa buhay. Kung wala kang malinaw na plano para sa karera ng iyong personal na buhay ay maaaring mahirapan kang makamit ang iyong mga pang-araw-araw na pangarap. Minsan, kailangan natin ng tamang edukasyon o pagsasanay para magagabayan tayo sa pagsusuri ng ating mga hangarin at kagustuhan. Kailangang magkaroon ng plano sa buhay, lalo na sa aspetong pinansyal. Kung hindi mo alam kung paano i-manage ang iyong pera para sa pag-aaral, maaaring mas lalo kang mahihirapan.
Pang-anim, hindi pag-aaral ng pagpapakatino sa gastusin. Mahalaga na maging disiplinado sa paggastos at iwasan ang pagiging walang pakialam sa kung paano naglalabas ng pera. Kung palagi kang bumibili ng hindi mahalagang bagay na hindi naman kailangan, maaaring mas haantong ito sa hindi mo inaasahang pagkaubos ng pera.
Pangpito, hindi pag-aaral ng pag-manage sa utang. Kung may utang ka, mahalaga na alamin kung paano ito maayos na mababayaran, iwasan ang pagpapalaki ng utang o pagiging pasaway sa mga bayarin. Kung may kreditong dapat bayaran, huwag itong pababayaan hanggang sa maging malaking problema, magiging dagdag lamang ito sa iyong problema hanggang sa hindi mo na kayang bayaran. Sana ay makatulong ang mga tips na ito sa pag-iwas sa pagiging lalong mahirap. Maaari ring mag-consult sa mga financial advisor o expert para sa mas personal na payo ukol sa iyong sitwasyon. Para sa mga katanungan, maaaring mag-comment sa ating comment section para mabigyan ka agad natin ng mga sagot. Maraming salamat sa panonood, hanggang sa muli.